Nasa kamay na ng Davao City Police ang ilang kababaihan na sinasabing di umano ay biktima ni Pastor Apollo Quiboloy nung kanilang kabataan na nasa edad 12-13 ay nilapastangan sila ni Quiboloy na alam daw ng kanilang mga magulang at inalay daw ito kay Pastor kapalit ng libreng edukasyon. Grabe talaga to si Quiboloy, ano? Hindi na natakot sa sinasabi niyang appointed son of God siya, nagagawa siya ng isang karumal-dumal na krimen, lalo na sa mga bata na sinasabing walang kamuwang-muwang at sinasabing nilapastangan nga ito sa kanyang baluarte sa Kingdom of Jesus Christ. Grabe, ano? At hinarap nga rin ito si Quiboloy sa isang arraignment sa Pasig City, pero nag-ayin siya, nagsabi siya ng not guilty plea sa akusasyon sa kanya ng human trafficking, sexual abuse. Eh, grabe ito. Ang daming pera ng taong ito eh. Kung sakali mang ito ay makulong, ay edad 74 years old na yun, isang senior citizen eh. Eh wala namang bitay sa atin, meron lang dito habang buhay na pagkabilanggo. Pero dahil nga isa siyang senior citizen, maaaring living out na siya kung sakaling makulong siya sa Muntinlupa. Grabe, ay dapat ito talaga ay putulan na lang. Grabe. Sa ginawa niyang pagyurak sa mga dangal ng mga kababaihan, lalo na yung mga bata. Eh. Ang tingin ko dito, pedophilia eh. Biro mo naman, edad 12, 13. Gagawan mo ng karumal-dumal na sinasabing panggagahasa. At sinabi pa ng ilang mga kababaihan na ito ay may schedule daw. Iba yung Monday, iba yung Tuesday, iba yung Wednesday. Grabe, ano? At iba-iba talaga mga kabataan babae ang kanyang pinaparausan sa loob ng isang linggo. At ang pronta niya ay si Anointed Son of God ay sinasabing anak daw ng Diyos ang gumagalaw sa mga kababaihan na ito. Grabe itong si Quiboloy, no? Nakakapanggigil talaga sa ginagawa niyang kahalayan, lalo na sa mga kabataan. Eh, ito namang mga magulang ng mga bata na ito, bakit sila pumapayag na gawin sa kanilang mga anak? O nandun na tayo na bibigyan ng libreng edukasyon, pero yun ba ang paraan para makapag-aral yung mga bata na gawin niya sex slave ni Quiboloy itong mga batang ito. Kaya iba nga rito eh nag-mature na, iba rito nakalabas na ng Pilipinas, nasa Amerika, nasa Canada, na sinasabing ginawa nga sa kanila ni Pastor Quiboloy ito. So, ilang dekada na kaya ginagawa ni Pastor ito sa mga kababaihan na kanyang sinasabing dinadala sa kanyang personal na silid sa kanyang baluarte sa Kingdom of Jesus Christ. Grabe, ano? Eh, kaya lang nakakalungkot lang eh sa atin kasi pagka isa kang mayaman at may impluwensya nga tao ay ang batas ay kaya mong bilhin at meron pang VIP treatment eh. So sigurado akong hindi ito makukulong sa loob ng selda. Baka nga living out nga. Hinihiling nga ng kanyang kampo ay house arrest na lang doon at doon siya sa Davao City sa kanyang baluarte, eh, babantayan ng mga kapulisan. Eh, grabe talaga itong si Pastor, ano? Eh, siguro sa lakas nga ng kanyang impluwensya, lalo na dun sa isang pamilya ng mga politiko sa Davao City, eh, ganun-ganun na lamang. Kaya malakas ang loob nito na kung anong kanyang hiningil dahil nga ang sinasabi, takot din dito ang kapulisan, napilitan lang talagang dakpin ito dahil nga na humubog na sa social media at sa mainstream media itong kanyang mga ginagawang kriminalidad, lalo na itong mga sexual abuse, human trafficking at money laundering. Eh sana naman talaga, makasuhan talaga ito si Quiboloy eh. Yun nga lang, wala talaga tayong bitay. <laughs> Ang mangyayari talaga rito habang buhay na pagkabilanggo eh. Eh, pero ang akin lang nga, pinupropose sana, putulan na lang to para madala at hindi na kanya mauulit yung kanyang mga kahayupan na ginagawa sa mga kababaihan. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimiron, magmamatyag sa ating pang-araw-araw na buhay dito sa ating mahal na inang bayan.